Yung baril, baka sumabit.
Kamay, baka sumabit.
Hindi, nakaano yan.
Pwede aldo si Karini. Buhay naman.
Oh, ano, ano, atras pa ba ako?
Ano nangyari?
Ayan, ayan, ayan.
Atras pa ba ako, Dol?
Hindi.
Ay, putya, wala akong salamin.
Hindi, meron ako.
Ayos yun.
Ay, hindi, ito, ito.
Ayun. Panibagong adventure, mga idol. <laughs> Ayan po si Abdul, ang laking tao.
Susugurin na ho namin yung China.
Ayun, China.
Ito kasi ulo eh.
Uh, tigas ng ulo ng China eh. Hmm.
Oh, maganda.
Ganda ano.
Ang ganda.
Maganda pa sa beautiful.
Ay, maganda pa sa beautiful. <laughs> Ayan po. Yan po yung dinadaanan po namin. Kahit na maliit na sapa po yan, may meron din po yan.
Ito, marami din huli yun si ano dito.
Hmm.
Oh, sumayad. Ano ba yun? May ulo ba?
Lambat.
Ay, may uh,
Sumayad.
Lambat.
lambat. Hmm. Ayun na po si Alta mo.
Malalaki kasi, ano, itlog eh. Ah, sumayad.
No, ma <laughs> eh, yung isang itlog, isang kilo.
Puro, puro mangili itlog.
<laughs>
Alin?
Itlog natin.
Itlog natin, kaya sumayad.
Hindi, sa akin bugok eh.
Yun, no? Hmm. Ayan po si Alta, no?
Pupwesta ni Ka Edgar kasi yung taas. Ako dito. Yung kabila na yun ng marami. Yung pupwestuhan mo, daanan talaga sa baba.
Yun.
Kaya lang ready ka sa toman doon.
Oo.
Oo, malalaki toman doon, kuya.
Napakalalaki ng toman doon.
Oo, yan tamang-tama yan. Magre-ready ko ng magandang tali.
Naalis kayo nun, yung unang punta nyo dito, kuya, eh, ala tayong naabaw kaya tayo.
Mm-mm. Mga ilang araw lang, no?
Kinabukasan ni dami.
Mm. Wala eh.
Hindi, yung tagon, marami daw dumayo.
Ganun talaga. Ay, sayang naman yung bangka. Nakasadsad lang, oh.
Hmm.
No? Sayang, oh.
Hindi, may tinambang ang isang taga China dyan.
Ah, oo. Ayun po si Autam, oh. <laughs> Para po siyang ibon taga ko. <laughs> Ayun po yung master.
Nakadali, nakadali na.
Master!
Wala pa, wala pa, wala pa nagpakita. Dito yan madalas eh, dito.
Kung sayad ka, ito mababaw.
Tama-tama, may mga ano dyan, may gumagalaw na sa gitna.
Yan, oh. Ang galing po, oh.
Naku, sayad.
Nako, sayad.
Mababaw.
Tama-tama, bulabugin nyo. Ay, putang na. Nalayo oh.
Nasayad po kami, oh. Ang bigat po kasi ng itlog, eh.
Hindi kayo, gal, baka
Yan.
Oh.
muna. Hindi tayo usad, mababaw, sayad.
Bababa ako. Wait lang.
Bigat yung bayag mo.
Bigat, ayan po, oh. Tignan naman po ninyo si Autam. Ganda ng pwesto.
Mabigat yung itlog mo, katropa.
Okay.
Oo, ang bigat ang itlog ko.
Sige, kuya.
Eh, kasama pa kayong kapre.
Oh, ang laking tao. Yun.
Red daw.
Pwestuhan po namin, oh. Ayan, oh.
May nagkikitid pala eh.
Screen.
Oo.
Ay! Hindi tayo riyan.
Yari.
Patay tayo riyan. Hindi, eh, ano lang naman yan, eh.
Hindi ah. Hindi.
Hindi naman magtatagal, eh. Naman daw lang, eh. Ito po, oh.
Low tide na low tide pa oh.
Hawak, kuya.
Hawak.
Oh.
Ayun, oh.